Ate J B, how to manage yung mga mangungutang sa sarisari store? Okay lang bang magpautang tayo or hindi na lang talaga tayo magpapautang? Ano bang dapat natin gawin para hindi talaga malugi ang ating negosyo? Hello mga kaibigan! Happy morning sa ating lahat! Good morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so happy morning and happy weekend mga kaibigan. So kaibigan, halos two weeks nga palang wala si Ate J B dito sa Y T World kasi po dumating yung ating matalik na kaibigan sa Y T World na si Three Vlogs Unlimited. At para naman mapasalamatan ko siya dahil binisita niya tayo no, from India to Philippines, ang layo kaya. Kaya naman kaibigan, pinasyal ko po si Three Vlogs Unlimited. <laughs> Kaya halos wala si Ate J B for two weeks. Ayan, pasensya na po, no? Pero ngayon back to normal si Ate J B. So for today's video kaibigan, ang pag-usapan po natin ay tungkol pa rin sa ating negosyo, no? Sarisari store business, paano natin ito mas mapapalago. More specifically kaibigan, no? Uh, we will be talking about utang. Ayan, so alam ko kaibigan, no? Marami sa inyo ang meron din katanungan about utang, dear friends. So naisip ko talagang gumawa ng vlog ngayon, maagang maaga pa talaga kasi naman may nagtanong po, no, sa uh, isa nating mga isa nating mga kabay, kababayan, kaibigan sa Y T World. So shout out kay Sis Rachel Salino. Sis Rachel, good morning po. Mga kaibigan, ito ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Rachel. Hello po ma'am, new here. Ayan, so bago pa lang no natin na bago pa lang sa sa channel natin si Sis Rachel. Thank you so much sis. Ask lang po ako how to manage those mga mangungutang sa sarisari store or dapat bang hindi magpautang? Ayan kaibigan, napakaganda ng topic na ating pag-usapan talaga, no? Alam ko marami sa inyo ang meron din ganitong katanungan. Paano ba natin i-handle yung mga utang sa tindahan, kaibigan? Kasi naman hindi <laughs> talaga mawawala pag ikaw ay may tindahan so na may mangungutang. Or dapat ba talaga kaibigan na hindi na lang tayo magpautang? Alam ko kaibigan, some of you, ito rin ang iniisip, no? Siguro sasabihin nyo, Ate J B, ayoko magpautang, baka malugi yung aking negosyo. Well kaibigan, hindi naman kayo nagkakamali. Yung utang kaibigan, either ikaw yung magpapautang or ikaw yung mangutang, uh, makakalugi talaga ito sa ating negosyo kaibigan. But then, hindi naman sa lahat ay malulugi. Take it from me kaibigan, nang magsimula ako twenty-one years ago, malapit na siguro twenty-two years, nangutang rin po ako pandagdag puhunan, no? At nagpapautang rin si Ate J B dito sa aking tindahan. Ayan, pero may pero kaibigan, no? Paano ba natin i-handle yung mga mangungutang? At agad-agad ba tayo magpautang the moment na mag-open tayo ng ating tindahan? Napakagandang usapin kaibigan na dapat natin talakayin. So, but before that kaibigan, Kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa akin ng family. Ngayon kaibigan, pag-usapan natin, paano ba natin i-manage yung mga mangungutang or dapat ba talagang hindi na lang tayo magpautang? Kaibigan, direct to the point na talaga si Ate J B, okay? Dapat <laughs> direct pa ba to? <laughs> Ang tagal ng intro ko. Pero kaibigan, no? Ah, sa totoo lang kaibigan, no? Dapat talagang magpautang tayo sa ating tindahan. Huwag niyo naman iba si Ate J B. Alam ko kaibigan, some of you hindi talaga sasang-ayon. Dahil marami naman kasi tayong mga uh, kilala, no, na mga negosyante na nalugi, nagsara yung kanilang negosyo dahil sa utang. Kaibigan, sa akin kasi, no, pag yung tao nangangailangan, dapat talaga nating tulungan. Pero not to the extent, kaibigan, na ibigay na natin lahat. Baka tayo rin ang mawalan. Regarding sa pagpapautang sa tindahan, kaibigan, magbigay ka ng limitation. Huwag mong ipautang lahat. Okay? Lam, siguro mga one hundred pesos a day, two hundred pesos a day. So, pwede ka magtanong, no, sa taong umuutang sa'yo, magkano yung sahod niya every day, every week, every month, para makapagbigay ka ng limitations. Dito sa tindahan ko, kaibigan, most of the time hanggang five hundred pesos lang po per week ang utang. Merong mga lumagpas naman, kaibigan, pero kakaunti lang talaga sila. Kasi kaibigan, pag hindi ka magbigay ng limitation, paano na pag hindi ka nabayaran? Or kahit bayaran ka pa pero hindi naman on time. So matagal mo mabawi yung pera mo, matagal yung mabawi yung puhunan mo, di wala kang marol. So wala kang ma- ma-display ng mga stocks. So lugi ka, kaibigan. Kaya magbigay po talaga ng limitations, okay? So bago pa sila mangutang, sasabihin mo na magbigay ka ng limitation. And again, kaibigan, no, piliin mo talaga ng mabuti yung mga taong uutang. <laughs> Ayan. Piliin mo, kaibigan, yung mga sure ka na babayaran ka talaga or uh, magaling, maganda sila magbayad, kaibigan, no? Huwag ka magpautang pag hindi ka sure. Lalo na yung nangungupahan lang or hindi mo talaga masyadong kilala, huwag naman, no? Pero pwede ka magpautang mga bigas. Ang hirap kasi tanggihan, kaibigan, bigas, gamot, ang hirap. Magpautang ka, pero again, give limitation. Magbigay ka talaga ng limitations, kaibigan. Yung utang, may mga kakilala ako, mga kapwa ko sarisari store owners, no? Parehas natin, hindi talaga sila nagpapautang. Okay lang naman yun, kaibigan, no? Depende na rin sa iyo. Ang sa akin lang, ang sarap kasi sa pakiramdam pag nakakatulong po tayo. Okay? So, think of it, kaibigan, pag ikaw yung nangangailangan, tapos uutang ka, tapos hindi ka papautangin, di ba? Ang sakit. Dapat, kaibigan, magpautang ka talaga. Pero again, magbigay ng limitation And then, piliin mo lang talaga ng mabuti, kaibigan, yung mga taong papautangin mo. <laughs> Okay? Ang hirap, kaibigan. No? Ako, kaibigan, nung, ay, ito pa pala, no, napaka-importante tips. Pag ikaw nagsimula ka, kakasimula mo lang ng iyong negosyong sarisari store business, dear friends, ah, huwag ka agad-agad magpapautang, maliban na lang kung talagang marami, malaki yung puhunan mo. But most of us kasi, kaibigan, nag, nag-uumpisa lang sa maliit na puhunan. Kaya, dear friends, as much as possible, huwag ka muna magpautang, no? Para naman yung kaunting puhunan mo, marol mo. Kasi pag ikaw ay magsi-, nagkakasimula pa lang, tapos nagpautang ka, anong i-roll mo? Again, maliban na lang kung malaki yung puhunan. Ako kasi, ka-, uh, kaibigan, nagsimula ako twenty-one years back, one thousand lang po yung puhunan ni Ate J B. Kaya hindi talaga ako nagpautang noon. But then, eventually, after months, years, nagpapautang na ako until now. twenty-one years na, kaibigan, nagpapautang si Ate J B. Eh kung talagang sure na makakalugi yung pagpapautang, eh sana nagsara na yung aking tindahan. But thank you so much, God, at thank you sa aking mga kapitbahay, mga suki ko, mga customers ko. Ayan, lumalago po yung ating negosyo, kaibigan. Ayan mga kaibigan, nasagot ko na po ang katanungan ng ating kapatid, no? Sana po, Sis Rachel Salino, ah, nagustuhan niyo po at nakatulong po ang kasagutan ko sa inyong katanungan, ah, kapatid, no? Sis Rachel Salino. Ayan kaibigan na, again, again kaibigan, no? Okay lang po magpautang tayo, basta magbigay lang ng limitations. Ayan, wag natin ay ipautang lahat yung ating mga paninda para hindi talaga tayo malugi. Okay, at piliin po natin ng mabuti yung taong papautangin natin sa ating tindahan para lalago pa rin yung ating negosyo kahit pa tayo magpautang. And again kaibigan ha, pag maliit ang iyong puhunan, huwag ka muna magpautang. I-roll mo muna ito, lalo na't bago ka lang nagsimula na yung tindahan, huwag ka muna magpautang, i-roll mo muna ito. Tsaka ka na magpautang, kaibigan, pag well-established na talaga ang iyong negosyo. Again, thank you so much kaibigan at tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko kaibigan, makakatulong talaga ito sa inyo dahil ito po yung aking ginagawa at ito rin yung ginagawa ng mga kapatid natin na, na sari-sari store owners din. At tingnan nyo naman, lumago po yung aming negosyo. Thank you so much God. At sa mga customers ko, twenty-one years na po yung ating negosyo, kaibigan. Huwag mo lang kalimutan yung parati kong sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And above all, kaibigan, we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Aasinso tayong lahat. Claim it, okay? Tiwala lang, kaibigan, tiwala. Aasinso talaga tayo. Thank you so much. God bless.